Galing tay? Sa Alabang.
Alabang. Opo.
Si tatay mga kalako galing Alabang.
Muntinlupa. May, mayroon pa akong kaunting inumin.
Nakita ko doon sa may highway. Sinakay ko na rin, no.
Ayun.
Lagyan ko na rin ho ng tubig.
Opo.
Tapos kukuha ko ng pagkain doon tayo. Dito muna ako kayo ha.
Ano, itapon ko ito, hindi na.
Ano po ba? Malinis po ba yan?
Mali, malinis pa naman. Doon yun sa dinaanan ko nga nagtitinda ng inumin.
Ah.
Ay, ano ba yun?
Ay, nauuhaw yata kayo eh.
Yung, yung pagkain.
At galing pa ho siya ng ano.
Lupa.
Ah, Muntinlupa. Galing po siya mga kalako sa Muntinlupa o si tatay. Nakita ko dito sa may gilid ng highway. Kuha tayo ng tubig para kay tatay tsaka pagkain. Dito muna kay tatay ha.
Ah, ay, naulan.
Diyan mo tayo sa loob ng tricycle. Pahingaw ka muna dyan tay. Ayun po si tatay oh. Tay, anong pangalan niyo tay?
Jose Galupo.
Jose Galupo po.
Oh, Servo Galupo.
Si Sir Galupo po na taga taga
Bar- Barangay Bantayan.
taga Barangay Bantayan si tatay. Tay, diyan muna kay tay ha. Kukuha ko ng pagkain tsaka tubig ni tatay oh. Nakita ko po siya mga kalako sa tabing highway.
Naglalakad mga kalako kaya sinakay ko na rin. Nag-iinulan po kasi kanina. Inabutan ko na rin po siya ng kaunting tulong kanina mga kalako. Kahit papaano ay may panggastos din siya mamaya.
Nagdaan din daw siya ng Laguna. Dito ko tayo ng pagkain. Hmm, ingat, ingat po kayo ha. Si tatay, yung pinabalot na lang yung kanyang pagkain. Galing Munting Lupa na tay. Galing Munting Lupa si tatay. Paano po tayo papuntang Naga? Pauwi?
<coughs> Matnog.
Ha?
Matnog.
Ah, Matnog.
Sana makasakay ako ng
Pauwi pa po siya ng Matnog mga kalako. Sana man ay matulungan si tatay oh. Nandito po ngayon siya sa Calauag. Papunta pa po siyang Matnog. Galing po siyang Munting Lupa. Siya, ingat na lang po tatay ah.
nga.
Oh, paalis na siya mga kalako. Mag-uutay-utay na daw siya eh. Medyo malayo-layo pa siya.